Sa unang araw ng paggunita sa ika-27 anibersaryo ng EDSA People Power, ginanap ang isang wreath laying ceremony sa libingan na pinangunahan mismo ni dating Pangulong Fidel Ramos. Dito, hinikayat ng dating Pangulo ang mga Pilipino na gumawa ng magandang pagbabago kahit sa maliit na paraan lamang. Narito ang ulat ni Dina Paguibitan.
Pinangunahan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ang wreath laying ceremony na ginanap sa libingan ng mga bayani sa Taguig City bilang bahagi ng ika-27 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa Lunes. Layo ng nasabing seremonya ang magpasalamat sa mga bayaning mandirigma na lumaban sa isang diktator na pamamahala tungo sa isang malayang Pilipinas. Present sa seremonya sina AFP Chief Emmanuel Bautista, Defense Secretary Voltaire Gazmin, EDSA People Power Commission Executive Director Maria Montelibano at mga veteranong kaisa sa pagkamit ng demokrasya noong February 25, 1986. Ayon sa dating Pangulo, araw-araw daw sanang isabuhay ng mga Pilipino ang diwa ng EDSA na maglingkod sa bayan ng walang alinlangan. Kaya umano ng bawat isa sa atin na gumawa ng pagbabago, ang simpleng pagbabayad ng buwis, pagpapahalaga sa pamilya at ang pakikiisa sa adhikain ng pamahalaan ay malaking sa pagbabagong inaasam. Tama na raw ang patayan, korupsyon at siraan. Panahon na para magkaisa ang bansa dahil ito naman ang tunay na diwa ng EDSA. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Paguibitan.